Tama na. Tubig na, hindi ka kayo ng tubig. Parang madaya na ako pa rin nakaraan.
Ayan po guys, gandang hapon. Andyan po yung aking apat na anak na lalaki. Andyan po sila lahat guys. Ayun, nakaharap dito isa. Ayun po isa, nakaitim na sando.
Ah.
Yung pong isa, ayan, nakatalikod. At ayan po yung isa, yung dumating.
Okay?
Ayan, puro ang lalaki ng katawan. Labas pa ang tiyan.
Ay, yung charge.
<laughs> Labas pa ang tiyan.
Kasama ba yung charge?
Hindi, yung ano pinasa ko yun.
Ayan. Yung pong kainuman nila ay kapatid ko.
Ah!
Tito nila.
Hindi, utay-utay ko naman.
Ayan.
Naku, Kuya Wey, meron pa nga pala ako dito, ah, yung paborito mo.
Ano?
Nakakalimutan ko pa.
Alimasag?
Oo, oh, alimasag. Dahil nilagay ko dun sa ano to.